Aling Adelpha? Bakit, Virgilin? Ano sabihin mo? Alam ko na ho yung katotohanan na hindi pala anak talaga ni Blandina yung batang karga niya ngayon o bitbit niya ngayon. Nalala ko nung sinama mo ko sa Asian Hospital. Hindi ko nakita malaki yung tiyan ni Blandina. Sabi mo mga anak. At sino naman nagkwento sa inyo, Abe? Narinig ko lang sa mga kwento-kwento rito, pero wala naman nagsabi sa akin sa directly, pero ayun ang lumalabas na issue rito. Huwag ka magpapaniwala doon. Hindi totoo yung ganyang kwento. <laughs> Talaga ba, Aling Adelpha? Huwag magpaniwala sa mga ganyang kwento. <laughs> Alam mo, ang tanda-tanda nyo na sinungaling pa kayo. Sir Virgilin! Halika nga. Ah, bakit, Negra? Ano, may balita ka na kay Aling Adelpha? Oo, meron. Kinumpronta ko nga. Talaga? Kailan? Kahapon. Kami ni Feli. Ito kayo nakita dyan. Eh baka nilalaba ako ng panty ko sa CR. Kaya ko kayo napansin. Ang sabi mo? <laughs> Ayun, pinamukha namin ni Felling Taga yung katotohanan. Sinampal namin sa kanya. Nasabi ko nga sa kanya, Aling Adelpha, magsabi ka na ng katotohanan nang hindi siya madamay sa pwedeng mangyari, di ba? Tama yung pamukha mo ng makonsensya. Hanggang madadami siya kapag hindi niya sinabi yung katotohanan. Ang karma ngayon, digital na. Magsinungaling ka mamaya, magsinungaling ka ngayon, karma mo later. Ay nako, sinabi mo pa, Negra. Tama ka. Kaya nakakatakot din minsan gumawa ng hindi maganda. Lalo na ngayon, digital na yung karma. Tsaka lalo na lahat ng paligid, parang feeling ko may CCTV na. Kaya wala nang ligtas yung mga kriminal. O diyan ka na muna at ako'y kukunin ko pa yung labahan ko doon sa laundry shop na pinagdalahan ko. O sige, sige na. Sige na. Kailan kayo makukonsensya yung matandang si Aling Adelpha? Ano ko, Aling Adelpha? Sabi na ng katotohanan, nagsabi na kayo ng katotohanan kahit maaga pa. Hindi malamang madadami kayo. Isang tanong, isang sagot, wala nang ikot-ikot. Feli! Halika kami, sabihin ako sa'yo. Bakit? Ano yan?
Totoo ba na kinumpronta niyo yung matandang si Aling Adelpha? Oo. Kinumpronta namin kahapon. <laughs> Walang nagawa. Buti naman. <laughs> At alam mo ba na may contact na rin ako sa nanay ng bata. <laughs> Talaga? Nakausap mo na yung ano? May plano ako maganda. Bongga. So, anong plano mo? Paghaharapin ko lang naman yung nanay ng bata, pati si Aling Adelpha. <laughs> Nakakakaba yung gagawin mo. Gusto ko, Negra, sumilip ka sa bintana na makita mo eksenang gagawin ko. O sige. Subukan ko sumilip sa bintana ng tindahan ko para makita ko yung gagawin mo eksena. Oo, wag kang mag-alala. Pag natawagan ko yung nanay ng bata, bibigyan kita agad ng impormasyon. O sige, sige, natawagan mo ha. Diyan ka na muna. May gagawin pa ako. Sige. Ang ganda ng plano ni Feli. Pero mukhang maganda yun ha. Para masukol yung matandang si Aling Adelpha at makuha ng babae yung batang ninakaw sa kanya. Mapuntahan nga si Nena pati si Paring. Hoy, Paring! Negra, nakausap ko nga pala si Felling Taga. Siya na yung maglalabas ng katotohanan nang magising na tong si Blandina pati yung nanay niya at pati si Aling Adelpha. Tagal ng katotohanan niya. Inip na inip na inip na yung mga followers natin sa kanyang peksela ng content natin. Tagal ilabas ang katotohanan. Dito daw sa lugar na to, ilalabas ang katotohanan ni Feli. Excited na nga ako eh, kung anong gagawin eksena ni Feli eh. Ano kaya talaga yun? Sana nga ma-excite yung mga followers natin na ilabas ni Feli yung katotohanan. Tsaka gusto ko rin naman malaman kung anong gagawin eksena ni Feli. Alam na rin, dami mong oras, no, sa mga ganitong bagay. Hindi ako busy kapag ganitong bonggahan ng issue. Eh, yung tindahan ko, wala pala masyadong bumibili, kaya iniwan ko lang muna nakatiwangwang doon. Tsaka may CCTV naman yung tindahan ko, kaya alam ko kasi magdudukot doon. Ay, nako. Diyan ka na muna. Share ko lang kay Nena nang sa ganun, eh, aware siya sa pwedeng mangyari. Okay na, sige na. Punta mo na doon si Nena at ako marami rin gagawin. Itong si Negra, parang ang OA magbalita eh. Nako, mga followers, pasensya na ha, kung di pa namin mailabas yung katotohanan. Wait lang, ito na. Ito na yung sasampal na katotohanan kay Adelpha pat sa Blandina pa sa nanay niya na to. Felisa! Magwalis ka nga rito! Felisa! Nena! Hoy, Nena.
Oh, Negra. Wala lang, gusto lang kita makita at sabihin yung mga pwedeng mangyari mamaya o sa susunod na mga araw. Kasi itong si Feli, nakakausap na pala niya yung totoong magulang ng bata. Yung batang ninakaw sa hospital na sasabing anak daw ni Blandina. Talaga? Eh, oo, ngayon. <laughs> Ito na rin yung pagkakataon para makagawa doon ng magandang ng tama itong si Feli. Yung mailabas ang katotohanan kung sino nga ba yung totoong magulang ng batang ninakaw sa hospital. Buti naman naisip ni Feli yan. Kaya kung di pa aaminin ni Aling Adelfa ang katotohanan, malamang eh, madamay siya sa gulong nito at pwedeng makulong ng ilang panahon. <laughs> Himala, hindi kaya yata busy ta nakikipagkwentuhan ka rito. Oo, hindi ako busy masyado ngayon sa tindahan. Pag ganitong, sabi ko nga kay paring, kapag ganitong mga eksena, hindi dapat pinalalagpas. Dahil mo alam, Negra. O, diyan ka na muna. Hmm? Ang sangsang ng bahay nyo. Nagluto ka ng itlog sa loob, no? Oo, nagluto ako ng itlog. Tuyo. Oo, <laughs> pati tuyo. Kaya pala eh. Sige na. Gusto ko lang, sinabi ko lang sa'yo para aware ka sa pwedeng mangyari. O na, sige na. Dami kong gawain. Diyan ka na. Itong si Negra. Akala mo lagi nasa loob ng bahay, chismosa rin. Pero sa bahay, kami lang naman dalawa ni pa rin yung chinichismisan niya. Hindi man ibang tao.